Nay! Nay!
O ano, bakit?
Nay!
Ay, dala-dala mo yung higaan nyo.
Eh, ano eh, dito muna kami matutulog ng mga 3 araw.
3 araw, bakit?
O, dito muna kami nila Masay tsaka ni Una sa 3 araw, ha?
Ang liit nitong bahay ko, dito mo kayo sisiksa, saan ka pupisto dyan?
Pwede na dito kahit dyan sa kusina, iligpit muna natin yung mga, ano, mesa. Tapos ito, oh, dito, kahit dito na lang ako, eh, oh. Pwede na ako dito.
Kasi baka magiba pa yan sa bigat.
Oh, eh, di ba dito naman natutulog si, ano, madadagdag lang naman ako tsaka si Mase, di ba? Oh. Oh, dito, okay na kami dito.
Eh, ba't dito kasi kayo matutulog? Ang laki-laki ng bahay nyo. Ito nga ang bahay ko nga, liit lang.
Eh,
Pag isang tao lang ito.
Nay, kasi ganito yun. Eh, wala kasi kaming budget ngayon. Kaya yung bahay, yung buong bahay na, pinaupahan ko muna.
Mm. Sino umuupa doon?
Eh, 3 araw lang naman yung foreigner. May foreigner.
Foreigner?
May foreigner dyan sa taas. Baka natutulog na.
Sa dami-dami ng hotel sa Pilipinas, napili ang bahay ng foreigner na yan.
Eh,
Liit ng...
3 araw lang naman yun eh. Kasi nagta-travel vlog siya, nagta-travel siya.
Oh.
Kung saan-saan eh, dito siya napadpad. Nagtatanong-tanong kung saan may paupahan daw na pwede mo upahan ba? Eh di, in-offer ko na yung sa amin.
Tapos dito kayo si sa akin.
Eh, ano naman yung upe, mga ginawa kong 6,000 isang araw.
Biraw. 6,000 isang araw.
Hmm.
Sabagay,
Di ba? Di ba? Di ba? Pwede na.
pwede na yun. Kung sa 3 araw, magkano din yun?
Oo.
18.
O, di ba? O. E di, kami na muna bahala sa ano dito. Sa mga gastusin. Ayan, para sama sa, di ba, lagi naman tayo nagkakain ng sarap, sama-sama dito, di ba?
Oh. Doon lang kayo pumisto sa ilalim ng lamisa. Tanggalin niyo yung mga upuan kasi ito.
O yan. Eh.
Ito higa na, higa ni Marisa ni Ana.
O, di ba? Para kami nang bahala sa almusal, tanghalian, tsaka hapunan, di ba? O, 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 di ba?
Bagay, okay lang, libre na ako.
O.
Ano.
Sama-sama na tayo dito. 3 araw lang naman eh, di ba? O.
Pwede yun.
Kaya, huwag na lang tayo maingay, baka si ma-istorbo natin yung mga.
Ang village.
Okay na yun, sama-sama na lang tayo dito, Nay. Ayos yun, di ba?
Ano ba yan?
Sama-sama na tayo dito. Woo! Ang sarap nga dito eh. Ah.
O saan ako pisto ngayon ng tulugan? Okay. Ganito lang, Nad.
Hmm.
Kada bed, may upa, unam, sa asawa mo, saka dito.
May upa.
1.5 ang kada bed. Tatlo kayo eh. Kada,
1.5 kada isang tulugan.
wala ka nang makitang mura.
Hmm.
1.5, isang buwan yon.
Nakikitulog ng araw kami dito eh. Bakit may 1.5 pa? Tatlo kami, edi magkano 4.5?
Ibawas mo dun sa upa ng apam.
May 4-5 ako doon. Sa'yo ang 1-5.
6,000 tapos magkano lang mapupunta sa amin? Sa'yo, 4,500.
Tatlo naman ang kama nyo.
Parang lumamang ka pa sa...
Tatlo ang kama nyo na. Tatlo. O,
Parang lumamang ka pa sa amin.
doon sa ilalim ng lamisa.
Sa 6,000, 4,500 yun sa'yo.
Magtitiis na ako sa ilalim ng lamisa, malamok doon. O di ba? Wala na akong kulambo. O. Kaya ano, kaya ito 1-5, 1-5, 1-5.
Inay,
Ikaw, si Una, si Masi dito sa baba, sa ano.
dali lang. Sa 6,000, mapupunta sa amin, 1,500 na lang.
Natural! Bakit hindi, wala na libre ngayon? Bihira naman to.
Eh, dito naman natutulog si Una, di ba? Di, ano lang, 3, 3, oh, half, half na lang, half, half.
O, mo, tatlo kayo, tatlo rin kami dito, ano.
Hati na lang, Nay. 6,000, 3,000 na lang tayo.
O, sige, payag na ako.
Para hati, oh.
3,000, kayo magpakain sa akin. Yan, payag na ako doon.
Parang lugi.
Alam mo, kung di lang akong kumain, hindi ako malakas kumain.
Parang lugi na naman kami dun. Umaga, tanghali, gabi, ang dami natin dito eh.
O, tingnan mo, hindi ka lugi na, gagamit ka ng tubig, gagamit ka ng kuryente. Dapat nga wala ng kuryente mo, ang lakas ka magbentilador ah. Bubuksan ko pa itong ano, itong ano na ito, nilalagyan ng yelo, mas lalo parang aircon yan. O ano, ano yan? Ano yan, libre ka sa kuryente? Venus.
Parang bandang huli, nalugi pa kami ah.
Sige, ako kumain ng kuryente ninyo lahat. O yung tubig yung gagastusin, ay tatlo kayo maliligo.
6,000 tapos 3,000. Wala. Tapos kami pa yung pagkain.
Tatlo kayo maliligo.
Kuryente. Pa-alisin ko na yung ano ah. Cancel ko na yung accommodation ng foreigner.
Sayang. Pera na, naging bato pa. <laughs> Sana pala, minura, ano na lang yung upa, ta, kahit nating pa 500 na lang, sayang. Nilayas na tuloy yung apam.